Ayun guys, alis ng aking mag-ama. Kukuha sila ng honor ni ate. Hello ate. Papa. Oy, pa. Ah, alis na sila guys.
Hi guys!
Yes. Dito mo na yung bag mo.
Bye!
Hello guys!
Yan, dito na po kami sa school. Kukuha kami ng award ng anak ko.
Opo, Recognition Day. Recognition Day po namin.
Yung iba nasa labas, oh.
Naghihintay pa po.
Hindi pa tapos yung grade eight.
Bye guys! Mamaya ulit!
Pinalalakas ang kaalamang pang-akademiko, inobasyon, kapayapaan at pagpapahalaga sa umiiral na sistema ng edukasyon. Kaya naman, ating bibigyang pugay ang mga matatag na ngayon para sa pagbati ng pagbati sa mga may karangalan. Ng ating paaralan, Ma'am Ma'am Beloy at Sir Paviliar, at Francis May B. Reyes. Naman tayo sa ating mga magulang para maraman, madama rin naman nila ang mensahe ng ating awit. Narito ang awit na pinamagatang Pangarap Kong Pangarap Mo. Hindi kita kasama, hindi kita Sa akin, sa mga bituin, pangarap ko ay ang pangarap mo, iaalay sa'yo. Siya unang nagbigay ng tiwala, pagmamahal na walang kapalit. Nang dahil sa'yo mabubuo ang pangarap ko, pangarap mo. Naniwala ka, kayanin ko lahat. Nawala mga pag-aalinlangan ko dahil sa'yo. Pinakita mo sa akin mga kaya mong gawin, at huwag matakot abutin at liparin itong pangarap ko. Ay ang pangarap mo, iaalay sa'yo. Siyang unang nagbigay ng tiwala, pagmamahal na walang kapalit. Nang dahil sa'yo'y mabubuo ang pangarap ko. Ang lahat ng ito'y ginawa mo para sa akin. Saan man makarating, dadalhin pagtiwala ka ba sa akin? Ang pangarap ko ay ang pangarap mo, iaalay sa'yo. Siya unang nagbigay ng tiwala, pagmamahal na walang kapalit. Nang dahil sa'yo'y mabubuo, dahil sa'yo'y maaabot, may matutupad na ang lahat ng pangarap ko. Pangarap mo. Napakagandang awitin para pasalamatan ang mga taong
Yan na guys.
Ayan guys, dumating na si ate. Nakuha na ni ate ang kanyang medal. Saan yung medal mo, anak?
Yan guys.
Ayan. Yung medal ng anak ko.
Dala-dala na niya. Kararating na nila ni Papa. Ayan yung certificate ni ate sa honor.
Certificate.
Thank you, ate. Pagbutihan mo pa palagi yung pag-aaral mo, anak. Ayan.
Bye, guys!
Thank you so much.
Po.
God bless po sa atin lahat.